Oops! <laughs> Ayan, isusunod natin. Ayan. Tapos na siyang namulaklak. Ito yung puti yung kanyang bulaklak ng pagkabongga-bongga. At tignan niyo naman guys, oh, yung bulaklak niya, ayan, bunga na sila. O, diba? Ang dami niyang bunga. <laughs> Lahat ng pinagmulan ng bulaklak ay may bunga. Ayan. Ang swerte-swerte ko naman talaga. Ay! Ayan na, ang dami-dami niyang bunga guys. Bunga. Puro bunga yan lahat. Ayan. Lahat ng mga ano, ayan, tignan mo. Mm-mm-mm. Oh, pag natanggal yung mga tuyong buds niya, puro bunga yan. Kaya ililipat natin siya ulit. Diba? Para mas lalo siyang maging bonggang-bongga. Oh. Yan. Ganda. Ay! May nalaglag na isang bunga. <laughs> Sayang naman yun. Bigyan natin siya ng ano, magandang buhay. Uh-huh. <clears throat> Hey! Magpalago ka. Ayan. Ang dami niyang bunga. Saya-saya naman. Ano to, puting, yung bulaklak niya puti. Siya yung namulaklak ng puti. Momo peach. Yan. Puti yung bulaklak niya. Pero peach siya. Ang bunga niya ay peach. At tatlong, tatlong kulay ito na binili ng anak ko nga. <clears throat> Puti, pink, at saka pula. Yung dalawa ay ano, pansamantala nilagay ko muna sa ano, medyo maliit-liit lang at ano, maliliit pa din sila. Yan. Pero siguro mga ilang buwan lang ililipat ko din sila sa medyo malaki.
Para mas malago sila. At hindi natin sila itatanim sa lupa para hindi sila masyadong lumaki. Dahil sabi ko nga sa inyo, maliit lang ang kanilang nanay. <laughs> Baka hindi ko maabot ang bunga. <laughs> Yung sakto lang. Nakakatuwa. Hindi ko pinapansin, pinabayaan ko lang na madry yung mga bulaklak niya. <clears throat> Pero tignan niyo naman, nakakatuwa lang. Kasi ang dami-dami niyang ano, ang dami-dami niyang bunga. Yan. <laughs> Ang lalaki na oh. Oops, hindi nakikita. Ayan. Ito, to, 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 bunga, bunga. Diba? Swerte-swerte ko lang talaga. Hmm. At hindi nalaglag ng bonggang-bongga yung mga bulaklak nila. Kaya ayan, bunga na lahat iyan. Ang dami-dami guys, ang liit-liit lang. One, two, three, four. Apat at kalahating dangkal. Pero ang dami niyang bunga. Ayan, tapos na siya. Kaya walang katapusang pasasalamat ko sa mga nanonood. Salamat!